Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lanie Cañete Official. Maayong buntag sa inyong lahat guys, lalo na po sa ating mga kababayan dyan, nasa ibang bansa, nagtatrabaho. Maayong buntag, maayong udto, maayong gabi sa inyo lahat dyan guys. Amping mo kanunay, saan man kayo sulok ng mundo. At for today's video guys, dito kami. Galing kami Ibaan, binili lang kami doon. Ngayon kami ay kakain, kami gutom na, nandito kami sa Doming's. Dito po kami sa Domeng's Restaurant. Dito po kami kakain guys. So marami po sila mga pasalubong. Ito yung mga delicacy nila. So guys, ito ko lang po. So maganda po dito. Masarap po ang pagkain dito. Ito po ang kanilang venue. Malawak pati po dito sa kanilang ano. Tutour ko po kayo sa kanilang ano, restaurant. Ito po kanilang hugasan ng kamay. Maaga po kasi, maaga pa, alas 8 lang po, kaya wala pa po masyadong tao. Ano lang po ang tao ngayon dito. Ito po ang kanilang CR. Malinis po dito guys. Baka gusto nyo, pag kayo napadaan dito sa San Agustin, dito po nakaano ang kanilang restaurant. Po ang kanilang ano. Ang ganda po ng ambience dito sa ano, sa Domeng's Restaurant. Dito po located siya ng San Agustin po. Ito po yung mga, may mga tinda din po silang mga toys at saka mga pasalubong.
Po guys, mga pasalubong pagka kayo eh, mapadaan po kayo dito kayo kakain. Marami po sila mga tinda, mga pasalubong. Ito po ang kanilang mga suman. Ito po yung kamote chips. Sarap po ng kamote chips. Baka gusto nyo, kayo napapaibig dito. At saka ito pa din po. Ito po yung labas. Sa labas guys, oh. Ang ganda po ng tanawin. Ito po yung paligid. So guys, ito po ang paligid ng Domeng's. Ang ganda po dito. Ito po ang ito po yung paligid nila. Along the highway lang po guys. Makita naman po ninyo yung Domeng's. Domeng's Restaurant. Maganda po dito ang kanilang. At ito po yung halaman guys, oh. Kita po ba niyo yung halaman na yun guys? Maganda po dito ang ano. Tsaka malinis po ang restaurant nila.
So guys, papasok na tayo sa loob. Ito po, pagpasok. Ito po yung entrance kayo. No, na. Ito po yung mga pasalubong nila. Kung baka gusto niyong bumili dito, marami po silang mga pasalubong. Alis po. Ito na po yung aming pagkain. Nakaserve na po. Ito ang aming pagkain. Ito po yung pinakbet.
Eh, hindi ka naman marunong maghimay.
Sweet and sour pork. Tapos ito ay pansit malabon.
Kain na.
Kain na. Oh, kakain na din si Kinkin. Ito po yung aming, ano yan ga? Kalderitang kambing. Yan po guys.
Ganda kasi na.
Salamat po. Salamat.